Dito mo video.
Scoville units.
Harap, ito harap. Nagkamali ako dyan eh. Nahawa ako sa takip, di ko alam may ano dito sa Tapos kinamot ko.
Wala. Kahit may harap. Ako.
Ano yan? The bomb?
The bomb.
The bomb. Ah, wow. As in talagang patak lang.
Ilang yan? Dami nun.
Ang sabihin hindi kita winarningan ha.
Dami yan. Patay. Sarap yan. Panis.
Ba't yung likod, yung harap pinapakita mo?
1,000, 135,000 Scoville units.
Ah, 135.
Ah, para to yung ano eh, yung sa Yung Hot Ones.
Ang labuyo.
Hot Ones.
Ang labuyo, 10,000.
You want to try, Ryan?
Ah, yung siling labuyo, 10,000.
Ryan, you want to try?
Yan ah.